Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, higit limampung barko ng China na monitor sa West Philippine Sea. Maritime Domain Awareness Flight ng P C G at B F A R, pinaigting. Mga labi ni Police Corporal Malabed na kabilang sa mga nasawi sa mid-air collision sa Washington D C sa Amerika, naiuwi na ng bansa. Cashless transaction sa mga tollways, hindi tuloy matapos suspindihin ng bagong D O T R Secretary. Kill remarks ni dating Pangulong Duterte, hindi raw malabong pasok sa kasong sedition ayon sa isang senador. House leaders, kumpiyansang walang makikitang blangko ang Korte Suprema sa twenty twenty-five budget documents. At mag-asawang halos isang linggong nanirahan sa kalsada, natulungan ng Brigada News F M Manila at One Tahanan.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, February twenty-one, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Nagsagawa ang Philippine Coast Guard at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ng isang Maritime Domain Awareness Flight sa bahagi po ng Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Ang M D A flight na ito'y tugon ng Pilipinas sa agresibong pangharas ng helicopter ng Chinese People's Liberation Army, Navy kamakailan.
Dalawang B FAR aircrafts naman ang nagsagawa ng misyon sa naturang M D A flight na monitor ang anim pang mga Chinese Maritime Militia vessels dyan po sa Rozul Reef, habang muling na-monitor ang higit sa limampung Chinese Maritime Militia vessels at China Coast Guard na may bow number five one zero one. Sinabi ni Tarriela na patuloy na igigiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa sarili nating teritoryo.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang mga labi ni Police Colonel Malabed na kabilang po sa mga nasawi sa mid-air collision sa Washington D C sa Amerika, naiuwi na ng bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naiuwi na sa Pilipinas ang mga labi ni Police Colonel Pergentino Malabed, isa sa mga nasawi sa mid-air collision sa Washington D C sa Amerika nitong January twenty-nine. Dumating ang kanyang mga labi sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one kaninang alas singko ng umaga. Ilan sa sumalubong sa kanya ang mga kaklase niya sa P N P A Class of nineteen ninety-eight at ilan sa mga kasamahan niya sa Directorate for Logistics at ginawaran siya ng foyer honors. Mula N A I A, dinala ang labi ni Malabed sa Campo Crame para sa arrival honors. Ayon sa P N P, ang kanyang mga labi ay mananatili sa P N P Mortuary sa Campo Crame hanggang February twenty-four, kung saan idaraos ang kanyang necrological services bilang pagpupugay sa kanyang buhay at paglilingkod bago ihatid sa kanyang bayan sa Santa Rosa sa Laguna. Ginawaran din ng dating opisyal ng medalya ng katapatan at medalya ng katangi-tanging gawa. Ito'y bilang pagkilala sa hindi niya matatawarang sakripisyo, dedikasyon at pagmamahal sa serbisyo at sa bayan. Makakatanggap naman ang naulilang pamilya ni Malabed ng death benefits na nagkakahalaga ng two point six million pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
E patutupad na sana ulit sa March fifteen ang cashless transaction sa tollways ng mga expressways. Pero hindi na ito matutuloy matapos harangin po ng bagong kalihim ng Department of Transportation at tinawag pa itong anti-poor. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
And I've already sent word to the toll operators that we're not uh, going cashless on March fifteenth, and we are not going cashless for the foreseeable future.
Mananatili ang cash lane sa mga toll ng expressways matapos suspendihin ng bagong kalihim ng Department of Transportation ang muli sanang pagpapatupad ng cashless transaction. Sa press briefing sa Malacanang, ipinaliwanag ni D O T R Secretary Vince Dizon ang dahilan ng kanyang pagtutol sa naturang plano. Anya, hindi naging epektibo ang unang implementasyon nito noong mga nakaraang taon dahil nagdulot lamang ito ng matinding pagsisikip ng trapiko sa mga choke points ng N L E X at S L E X.
So I want to first work with the two toll operators, um, uh, M P T C and San Miguel, and let's, let's, let's tingnan muna natin yung sistema. Di ba? Is there a way to make it more efficient? Okay ba? Lahat ba ng barrier gumagana? Lahat ba ng R F I D nababasa? Di ba? Kasi kung may problema pa tayong ganon at hindi pa halos perpekto yung sistema natin, baka hindi pa panahon para bigla-biglaan tayong mag-cashless.
Bukod dito, tinawag ni Dizon na anti-poor ang cashless system dahil hindi anya lahat ng motorista ay may kakayahang mag-load ng malaking halaga sa kanilang R F I D accounts.
Kaya niyong mag-load sa Easy Trip tsaka sa AutoSweep ng dalawang libo, tatlong libo, limang libo. Pero paano yung mga kababayan natin na sagad-sagad ang budget? Di ba? Hindi sila makakaload. O paano kung, kung sa pagod nila, sa pagod nila, nakakalimutan nilang mag-load. Negative yung balance nila o zero negative. Ibig mo sabihin, pag walang pag cashless, anong gagawin niya? Kalbaryo na naman yun. Papahirap, papa, pagpapahirap na naman sa, sa tao yun. Hindi ba?
Sa kabila nito, nilinaw ng kalihim na nauunawaan niya ang pangangailangan ng regulasyon sa sistema, ngunit iginiit niyang hindi dapat ito maging dagdag na pabigat sa mga motorista.
Dapat, dapat kasi tingin ko magkaroon ng change in mindset eh. Di ba? Naiintindihan ko yung need to regulate. Naiintindihan ko yon, no? Pero kailangan, the, the need to regulate should not result in making the lives of people difficult. Dapat gumiginhawa ang buhay ng tao, hindi pinapahirapan. Di ba? Itong cashless na to, tingin ko, pap- pagpapahirap ito eh. Kaya hindi ako naniniwala dyan. Siguro, pagdating ng panahon na, na perfect na yung system and then, uh, pero right now, I don't believe in it. So I asked them to stop it.
Samantala, formal na nanumpa si Dizon sa pwesto kaninang umaga sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ilan sa marching order sa kanya ng Pangulo ay pagbutihin at gawing efficient ang transport system sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos maging usap-usapan ang naging kill remarks na binitawan ni dating Pangulong Duterte laban sa mga senador sa kamakailang proclamation rally, isang senador naniniwalang posibleng pasok talaga sa sedition ang naging pahayag nito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na maituturing na delikado ang mga binitawang salita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga senador sa nakaraang proclamation rally ng Partido Demokratiko Pilipino.
Kung makapatay tayo tayo ng mga fifteen na senador, eh, pasok na tayo lahat. Talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.
Kasunod nito, sinabi ni Pimentel na hindi malabong pasok talaga sa definisyon ng sedisyon ang mga pahayag na binitawan ni Duterte.
So, paubayan na natin sa D O J, sa N B I, if they feel na the, in the totality of the circumstances, may kaso ba o wala.
Mhm.
Pero, i-ano natin yan, i-discourage natin yan. Uh, mahirap yung sasabihin joke lang.
Mhm.
Uh, kung mag-research kayo ngayon, may kaso ngayon sa Australia, yung may mga, may dalawang nurses na of Arab uh, origin, nag-anti-Jewish sentiment sila sa online.
Mhm.
Ngayon, binabalikan sila, sabi nila joke only. Ang sabi ng mga Australian law enforcers doon at saka government officials, hindi pwedeng bayaan natin itong mga ganitong delikadong mga pananalita na calling, calling for violence and then sasabihin mo joke only.
Joke. Mhm. Hmm.
Maaalala, kamakailan ay binanggit ng ilang kaalyado ni Duterte, kabilang na nga sina Senator Christopher Bong Go, Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Robin Padilla na joke lang ang binitawan ng dating Pangulo.
May mga followers siya eh.
Hmm. May danger, sir.
Hindi, malay mo, hindi nila alam si, sa yung iba, hindi na, hindi joke yun.
Samantala, humingi naman ng paumanhin si Padilla para sa lahat na mga nasaktan sa remarks ng dating Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, handa raw tumalima ang Kamara sa hiling ng Korte Suprema na isumite ang kopya ng enrolled bill ng twenty twenty-five national budget. Pero mismong ang mga mahistrado na umano ang makapagsasabi na walang blank items na makikita sa budget taliwas sa iginigiit ng mga petitioners. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala ang mga lider sa Kamara na walang makikitang blangko ang Korte Suprema sa isusumiteng kopya ng enrolled bill ng twenty twenty-five national budget. Ito'y matapos atasan ng Korte ang Malacanang at Kongreso na isumite ang kopya ng enrolled bill pati na ang mismong twenty twenty-five General Appropriations Act. Ginawa ng Korte ang request bilang paghahanda sa preliminary conference sa kaso sa February twenty-eight. Sinabi ni na House Assistant Majority Leaders Jude Acidre at Jil Bongalon na kumpiyansa silang makokontra ng Korte Suprema ang paratang na mga kumukwestiyon sa budget enactment process. Sinabi ni Acidre na maninindigan siya sa regularity ng twenty twenty-five national budget at welcome sa kanya ang inisyatiba ng kataas-taasang hukuman. Sa ngayon, anya ay maigigiit ang enrolled bill doctrine na iginagalang sa jurisprudence na siyang magiging basehan ng nakasulat sa enrolled bill. Tiniyak ni na Acidre at Bongalon na tatalima ang Kamara sa hiling ng Korte, pero nilinaw nilang walang makikitang blank items lalo na ang mga halagang kinukwestiyon. Mas maganda na umano ito nang makita ng mga mahistrado at sila mismo ang makapagsasabi na walang blanko taliwas sa pahayag ng petitioners. Maging sa twenty twenty-five G A A na nilagdaan ni Pangulong Marcos ay wala raw blanko kaya maituturing itong valid na ayon sa batas at binding. Nilinaw naman ni Bongalon na walang pirmang makikita sa enrolled bill dahil final copy ito bago i-transmit sa Office of the President para i-review. Samantala, kinwestiyon ni Acidre kung bakit isinama sa respondents sa kaso si House Speaker Martin Romualdez, gayong hindi siya miyembro ng Bicameral Conference Committee. Nililihis umano nito ang issue na nakatuon dapat sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Mababatid na itinakda ng Korte Suprema ang oral arguments hinggil sa twenty twenty-five budget sa April one sa Baguio City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Iginiit po ni Surigao City Police Station Chief Lieutenant Colonel Attorney Mariano Lucban na natuldukan na ng tuluyan ang operasyon ng Federal Tribal Group of the Philippines. Ito'y matapos nga ang pagkakaresto kay Jorgeto Corpus Santisas alias Datu Adlaw, ang lider ng naturang organisasyon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Lucban, sinabi nitong ang nahuli ng mga otoridad ay ang pinakamataas na sa grupo pagdating naman sa Caraga Region. Samantala, naniniwala naman ang hepe na matibay ang kaso laban kay Santisas.
Yes sir, I am very confident about dun sa mga criminal complaints na ipinail ko sa City Prosecutor Office. Actually, ang kwan doon sir, lima na yung nakuha doon na found out ng fiscal na may probable cause. So possibly ngayong araw or sa mga sa next week may lalabas na naman ng mga additional warrant of arrest against sa kanila.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, hinikayat ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang publiko na bumisita sa pinakamalapit na healthcare center upang makapagpa-check up kung mayroon silang nararamdaman. Ayon po kay Go, sa pamagitan ng maagang pagpapatingin sa doktor ay agad na malulunasan ang anumang sakit o karamdaman. Sa kabilang banda, bilang patuloy na tumataas ang bilang ng kaso ng dengue sa bansa, nanawagan ang senador sa mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng fogging operations lalo na sa mga lugar na malamok.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Alam nyo ba mga kabrigada na maraming mga kalalakihan ang gustong maging sikat o kilala? Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang power o kapangyarihang kaakibat ng pagiging kilala. Ayon po yan sa Harvard Business Review, ang kasikatan ay nagbibigay ng access sa mas maraming oportunidad, kayamanan at impluensya. Kapag ang isang lalaki ay kilala sa kanyang larangan, mas mataas ang tingin sa kanya ng ibang tao na nagdudulot ng mas maraming pagkakataon sa negosyo, relasyon at iba pang aspeto ng buhay. Ang balitang yan hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Max, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Hindi po inakala ni Clarissa at ng kanyang asawa na darating sila sa puntong matutulog sa kalsada. Halos isang linggo po silang nagpalaboy-laboy matapos mawala ng trabaho. Matapos pong manawagan ng tulong, agad silang tinunto ng Brigada News F M Manila. Brigada Jigo Studio, ibrigada mo!
Sa kahabaan ng kalsadang ito sa Quiapo, Maynila, nagtiis na matulog si Clarissa at kanyang asawa ng halos isang linggo. Hindi alintana ang ingay, dumi at panganib may matuluyan lamang. Nawalan na kasi ng trabaho si Clarissa at ang kanilang tinutuluyan sa Tanza, Cavite, wala na rin. Mahirap man, pero tiniis nila itong mag-asawa.
Um, mahirap naman po maghingi sa daan kasi nahihiya po ako.
So hindi kayo nanlilimos, mga ganun?
Hindi po, hindi ko kaya po. Nahiya ako. Tiniis ko na lang po yung gutom, yung tinapay po.
Sa buong buhay nila, hindi nila kailanman inakala na matutulog sila sa kalsada. Galing silang Iligan at lumipad dito sa Maynila para makapagsapalaran. Yun nga lang, hindi sila pinalad. Hindi na nila alam kung kanino lalapit, pero nang marinig sa kanyang kaibigan ang tungkol sa brigada, hindi na siya nagdalawang isip pa at humanap ng paraan para magkaroon ng pamasahe at dumulog sa himpilan ng Brigada News sa F M Manila. Agad nating silang pinuntahan dahil nais nila na makauwi ng Tacloban. Agad idinulog ng Brigada News sa F M Manila ang problema ng mag-asawa sa D S W D at dinala sa tanggapan nito sa Baclaran upang sila ay matulungan.
Ilang minuto lamang ang kanilang hinintay at nang matapos i-validate, natulungan sila ng D S W D at binigyan ng tulong pinansyal para makauwi na ng Tacloban. Labis naman ang naging pasasalamat ni Clarissa dahil sa Brigada News of Manila, makakauwi na muli sila sa kanilang probinsya at magsisimulang muli para sa mas maayos at maginhawang buhay.
Kasi sa amin sa Iligan, pag may mga talaga yung naghihirap doon, pinapakain namin. Talagang binibigyan pa namin ng damit. Sa isip ko, ano kaya no magkataon kung saan tayo mapunta? Maganyan din tayo, may magpapakain kaya sa atin. Yung pagtulong ba noon sa amin, hindi ko inisip na ngayon din may nagtulong sa amin. In, in return ba, wala ako iniisip. Pero naisip ko lang na yun noon pala, may, may, may katapat din pala na yung yung tulong din sa amin na nandito kami, katulad ngayon yung ginawa niyo sa amin, pagpapakain, pagtulong. Sino ba naman kami para tulungan, di ba, sir? Pero grabe talaga yung ano, hands up ako sa brigada po. one hundred percent po ang pasalamat ko na andito kami ngayon. Pagkain, busog na busog po kami at saka dito po ngayon na sana makasakay na rin siguro kami mamaya. Sa awa nila, sa tulong ninyo po. Kayo na pong bahala sa amin.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of